Good evening, good evening mga kanyabi. May pina-repair sa atin. Ito, power supply. Paano ito re-repairin? Is gaming. Okay. Okay. Ito, titingnan natin anong nangyari. Kaya binuksan na sa ano, binuksan na sa may-ari. Tapos ngayon, tiningnan sa may-ari, ang sira daw nito is yung ano daw, may pumutok yun. Yun. Yung fuse pumutok daw. Yan, pumutok. So ngayon, titingnan natin kung anong nangyari. Bakit pumutok ang fuse. Okay. Ganda ng ano natin, no? Pang vlog natin. Bagong-bago mga kanyubi ah. Improve na tayo ah. <laughs> Okay. Turuan ko kayo paano pagre-repair sa power supply. Mosfet lang kadalasan sira. Tapos yung iba may pumuputok. Palitan lang yung pumuputok na ano, mga kapasitor, okay na yan. Okay. Ngayon, tingnan natin mga kanyubi. Okay mga kanyubi, set natin ang ating tester sa ano, times 10 muna. Ayan, tingnan natin. Sa mga ganito mga kanyubi, pag may short, the best nyong titingnan, ano, punta kayo diretso sa ano mga kanyubi. Dito sa filter mga kanyubi. Yan, dito kayo punta.
Yung pumutok ang fuse, dito kayo punta. Tingnan nyo kung short ba itong kapasitor. Tingnan natin kung short pa. Ito. Anong mangyari pag short ang kapasitor na? Yan ang sinasabing medyo labo-labo na mga kanyubi, kasi pag short ang kapasitor, kadalasan sira itong MOSFET. Pag masira itong MOSFET, kadalasan yung driver sa MOSFET masisira din. So tingnan natin ang kapasitor, itong filter capacitor. Tingnan natin. Okay mga kanyubi, hindi short itong isa. Tapos itong isa, okay mga kanyubi, hindi short. So ito ang ating MOSFET mga kanyubi, tingnan natin. Yan, pagbalik, pag reverse. Oh, short man mga kanyubi. Bakit short? Pero tingnan natin na yan. Short. Sira siguro ito mga kanyubi. Tingnan muna natin mga kanyubi. Pero ang nakakuha ng mga kanyubi kay itong itong kapasitor, okay. Okay. Eh, okay naman yung supply mga kanyubi, oh. Hindi naman short. Ito pala. Ito pala ay ang positive negative mga kanyubi. Yan. Short mga kanyubi. So titingnan natin itong short mga kanyubi. Hindi na short. Okay. Okay, tingnan natin kung anong mga short mga kanyubi. Okay ang kapasitor. Hindi okay mga kapasitor mga kanyubi kasi nakaseries na ito. Negative, positive, negative, positive. So dito tayo mag-test. Ayan. Ito ang problema mga kanyubi kay short siya. Okay. So titingnan muna natin kung anong sira. Baka itong dalawang MOSFET. Ito mga kanyubi, nakukuha na natin itong dalawa dito. Mga sira lahat mga kanyubi. <laughs> Short lahat mga kanyubi. Atay. Tang. Tingnan nyo mga kanyubi, oh. Tingnan nyo, short lahat, lampak-lampak lahat, tingnan nyo. Sister, tingnan nyo mga kanyubi, oh. Yan, pag reverse mga kanyubi, yan. Sira lahat mga kanyubi. Ito sira din. Wala na ito mga kanyubi. Sira itong dalawa mga kanyubi. Papalitan natin. Maghanap tayo ng ganito. Pag okay ba? Ito ra ba ang sira? Tingnan lang natin mga kanyubi. Okay? Okay.
Okay mga kanyubi. Napapalitan na natin mga kanyubi. <clears throat> Ito mga kanyubi, itong ano, itong diode. Ito sila mga kanyubi. Oh. Ganito na lang ang nilagay natin na diode mga kanyubi kasi wala tayong ganito. Ganito na lang. Tapos yung dalawang transistor yan, pinapalitan na natin. So napalitan natin lahat mga kanyubi. So ngayon titestingan natin mga kanyubi. Iuna natin mga kanyubi. Pag okay ba ang ginagawa natin mga kanyubi or magagawa ba ito mga sira mga kanyubi. Okay? Okay. Okay, iuna natin mga kanyubi. Lagay natin ang tester sa 250 mga kanyubi. 250 DC. Yan, 250 DC. Lagay natin, monitorin natin pag may pumasok ba na kuryente. Power on. Nauuna mga kanyubi. So ngayon titingnan natin kung may ano ba, pumasok ba nga kuryente mga kanyubi. Negative, positive. Okay mga kanyubi, may pumasok mga kanyubi. Okay. Testingan natin ang DC secondary. Lagay natin sa 50 volts mga kanyubi yung ano natin, tester. Parang hindi ko makikita mga kanyubi, silaw-silaw kasi, pero okay lang. 50 volts. So titestingan natin itong may pumasok na dito. Titestingan natin dito. Wala. Wala mga kanyubi. So wala. Para malaman natin mga kanyubi kung meron ba. Hindi yan andar kasi may ano dito, may iso-short pa kayo. So ngayon ito. Ito mga kanyubi. Ito tayo. Ito ang power supply. Tingnan niyo mga kanyubi paano mag-testing ng power supply. Ito, yung green, kita niyo yung green, green at saka itong black. Kahit saan black dito, isi-short natin mga kanyubi. Ganito, isi-short natin. Kung kuan, pwede na yung ano, soldering lead. Ito, ganito mga kanyubi. Yan. Yan. Yung green at saka kuan, para kinis. Ito kasi ang switching niya mga kanyubi. Ito itim. Itim mga kanyubi ito. Hindi ko masyado makikita mga kanyubi. Kayo nang tumingin kasi ang silaw-silaw. Yan. So dapat mag-aanda na yan mga kanyubi. Mag-aanda na yan. So Ingay. Dapat may ano na dito. Allah. Tingnan nyo, mga kanyubi, oh. Iyan. 12 volts at saka 5 volts. Wala man. Oh, bali. Oh, mayroon na, mga kanyubi. Okay, okay na ni-repair natin ng power supply, mga kanyubi, ah. Ayos, mga kanyubi. Marirepair din pala. Ito, oh. Ah, tingnan, oh. Tingnan yung blower, mga kanyubi. Umaandar ng blower, mga kanyubi, oh. Umaandar ng blower, mga kanyubi. Ayos, mga kanyubi, ah. Nadadali din natin ang sira nitong power supply na ito, ah. <laughs> Okay, mga kanyubi. I-assemble natin, mga kanyubi, para ma-ano natin. Ma-ano natin ang kulo. Tingnan yung blower, mga kanyubi, umaandar na, oh. Oh, ayun. Ah, di ba? Kita nyo, oh, maandar na. <laughs> Maano man siguro, mga kanyubi, ma-repair pala yun ng mga ganito, yung power supply sa ano, power supply sa computer. Ma-repair naman yung iba, hindi. Pero ito, nare-repair. Daming, daming sira, mga kanyubi, oh. Ito, pero nare-repair din. Buti na lang nalagyan natin ng mga pyesa, original din. Okay, assemble natin, mga kanyubi, para matestingan natin. Okay, mga kanyubi. Ina-assemble na natin, mga kanyubi. Testingan na natin, mga kanyubi. Para maka ano tayo, mga kanyubi, makatesting tayo. Ito, yung sinasabi ko, mga kanyubi, ito. Green at saka black. Yan, isi-short mo yan para matestingan yan. Pag hindi mag-andar, sira ang power supply. Pag mag-andar, okay ang power supply, mga kanyubi. <clears throat> Ngayon, i-on natin, mga kanyubi. Tingnan natin anong mangyari. Ito ang plug, mga kanyubi. Up. Tingnan natin ang blower, mga kanyubi. Ang blower, kung umaandar ba. I-on ko muna, mga kanyubi. Nagkalisod-lisod na ako dito, mga kanyubi. Okay. Power on. Ayan, tingnan nyo. Umaandar ng blower, mga kanyubi. Okay na okay na, mga kanyubi. Na-blur-blurred ang video natin, mga kanyubi. Bakit kaya? Okay na, mga kanyubi, ah. Pag kunin natin ito, mga kanyubi, ito, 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 ayaw na mag-andar yan. Kasi ito ang kanyang switch, mga kanyubi. Kunin natin, ha. Tingnan natin blower. Kunin natin. 1, 2, 3. Tingnan, tingnan blower. Yan, humihinto. Yan, mga kanyubi. So, yun na, mga kanyubi, ang pagtesting sa computer power supply para matuto naman kayo kahit konti. Okay, approve naman dyan. Approve. Maraming salamat, mga kanyubi. Sa susunod naman tayo mag-upload, mga kanyubi. Dito lang po sa Charan! Dang, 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 dang. Okay, mga kanyubi. Kayo na lang ang magbasa doon. <laughs> Okay, mga kanyubi, nandito na may-ari nyo, mga kanyubi. Iyon natin, mga kanyubi. Yan, nakauna, mga kanyubi, pero hindi pa nagpa-power. So ngayon, tuturuan natin ang may-ari, mga kanyubi, paano ito ipa-power. Ito sir, ito. Itong green, itong green at saka itong black. Yan. Lagyan mo ng ganito, pa-power na yan diyan. Na, o diya aton pa pabutangan siya, mga kanyubi. Oh, ato sang ipabutang siya, ato sang patingin sa may-ari. No, tingnan mo sir, walang tuyok ang blower. Okay. Ngayon, ilagay mo dito sa green at saka sa itim. I-off muna natin. Yan, ang may-ari mo. May-ari mo talaga, mga kanyubi. Pikas na siguro. Ah, dini sa dini dini. Yan. Ang may-ari talaga, para matuto ang may-ari, para malaman niya kung sira ba ang power supply niya at hindi pa. Yan, tuturuan natin, mga kanyubi. Okay. Yan, nasa short na. So ngayon, i-on natin. Titingnan natin.
Green ba?
Green. Okay, yan ang... Oh, yan, maganda yan. Titingnan ulit, mga kanyubi. Be sure yun, mga kanyubi, ah. Okay, power on. Ayun, nagtutuyok ba? Ah, wala na, nagtutuyok na. Atong off. I-off na to. Oh, yun. Yan ang papapower. Oh, so natuto na ang may-ari, mga kanyubi. Ito lang, mga kanyubi, oh. Para malaman yung power supply kung okay ba, hindi. Sa kanya, pa-repair. Oh, God, jumperan lang. Okay na yan. Okay, mga kanyubi. May natutunan naman tayo, mga kanyubi. Maraming salamat, mga kanyubi. Sa susunod nga video, mga kanyubi. Likes naman kayo dyan.
Okay ah.